Sa iba pang balita, desidido po ang Philippine Olympic Committee o P O C na isulong ang reforma para sa ibayo pang pag-unlad ng Philippine sports. Ito'y sa kabila ng walang humpay na pambabatikos ng ilang grupo sa pamunuan ni P O C President Jose Cojuangco Junior na maghahangad ng ikatlong termino sa magaganap na November thirty elections. Ang karagdagang detalye sa report ni Miss Cristabel De Leon.
Sa kabila ng kaliwa't kanang batikos sa pamunuan ni P O C President Jose Cojuangco Junior, patuloy pa rin sa pagpaplano ang National Olympic Body para sa isasagawang reforma sa Philippine sports. Sa lingguhang sports radio program ng P S C P O C Forum, ibinunyag ni Cojuangco na tuloy ang pagtatayo ng mga regional training centers para sa mga atleta. Dahil naniniwala siya na sa tamang nutrisyon at preparasyon, kayang mangibabaw ng Pilipinas sa mga paparating na international competitions. Kabilang rin sa mga tinutukan ng P O C ay ang pagpapalawig panglalo sa Philippine National Games, Palarong Pambansa at Batang Pinoy Games. Lalo pat ang twenty thirteen ay ang building year ng sports body. Malimit kasi na sa mga nabanggit na sporting events nanggagaling ang mga atletang ipinapadala ng bansa sa Asian Games, Southeast Asian Games at iba pa.
I understand the situation. Eh. Uh, marami tayong kakulangan, pero iniisip ko rin mo parati, inuulit-ulit ko. This has to be a concerted effort eh, na kailan talaga magtulong-tulong lahat. Kasi hindi po pwede na lahat na lamang hihingi natin sa gobyerno. That's why the only way is really to get the fund that you really, really need, the basic, ano, and spend it wisely.
Samantala, wala ring puknat ang paghahanda ng P O C at ng Olympic Council of Asia para sa Asian Sports Centennial na idaraos sa bansa sa susunod na taon. Para sa P T V Sports, Cristabel De Leon, Telebisyon ng Bayan.